Kung mahilig ka sa mga pusa, malamang mahilig ka ding ipet sila. Maraming mga pusa ang gustong-gusto ang pinipet sila at talagang hinahanap-hanap nila ito. Pero sa totoo lang, marami ding mga pusa ang ayaw magpahawak. Kadalasan, gusto ng mga pusang hinahawakan at pinipet sila sa gusto nilang parte ng kanilang katawan. Ang ganitong ugali nila ay nakadepende sa kanilang history, personality at relasyon sa kanilang tagapag-alaga. May ilang mga dahilan kung bakit sobrang nai-enjoy ng mga pusa ang petting. Tandaan natin na ang mga pusa ay nakikipag-communicate sa pamamagitan ng rubbing at grooming para mailipat ang kanilang scents at pheromones. Ito ay mga signs ng kanilang affection at love. Kaya sa tuwing pinipet mo ang pusa mo, para mo na ring sinasabi sa kanyang mahal mo siya. Marami ding mga pusa na nae-enjoy ang petting dahil masarap ito sa kanilang pakiramdam. Samantalang ang ilang pusa naman ay ayaw ng petting dahil hindi sila komportable o hindi sila pamilyar sa ganitong type of affection. Maaari kasing may history sila na related sa takot, pain o kaya lack of socialization na nagiging dahilan ng kanilang discomfort at resistance sa petting. Mukhang simple lang at madali lang ito para sa maraming owners at talagang cat lover. Pero para sa mga bagong tagapag-alaga pa lang o kaya wala talagang alagang pusa, hindi mo pwedeng basta-basta na lang hawakan ang isang pusa. Kaya nga kung gusto mo siyang ipet, magandang lumapit ka sa kanya ng dahan-dahan at tignan at obserbahan muna ang magiging reaksyon niya. Isa pa, kung hindi mo ito pusa, magandang magpaalam ka muna sa kanyang owner kung ayos lang na ipet ang pusa niya. Hindi kasi ganun kabilis magtiwala ang mga pusa lalo sa mga estranghero sa kanila at kadalasang nagdudulot ito sa kanila ng fear at aggression. Dapat mo din muna alamin sa kanyang owner kung may mga certain areas ba siya sa katawan na sensitive o painful na dapat mong iwasan kapag ipipet mo siya. Bukod dito, hayaan mo din kusang lumapit sa iyo ang isang pusa. Huwag mo siyang hahabulin para lang ipet. Once na ma-establish mo na ang trust sa'yo ng isang pusa, pwede mo na siyang ipet sa iba't ibang parts ng katawan niya. Narito ang ilang mga areas na kung saan madalas gusto ng mga pusa na pinipet sila.
May mga palatandaan para malaman mong nag-e-enjoy ang pusa sa ginagawa mong pagpet sa kanya. Pwede silang mag-purr, knead at maglaway habang hinawakan mo sila. May mga pagkakataon naman na kung saan magro-roll ang pusa sa isang side at i-expose ang kanyang belly. Isa itong magandang sign na siya ay relaxed at komportable. Pero take note lang na hindi ito isang imbitasyon para hawakan at ipet ang kanyang belly. Pero kung sarili mo naman siyang pusa at alam mong nagtitiwala siya sa'yo, tingnan mo kung pwede mo siyang ipet dito, pero mag-ingat ka lang dahil maraming pusa ang very vulnerable sa ganitong area at nagtitrigger sa kanila ng aggression. Kapag pinipet mo ang isang pusa, importanteng alam mo ang ilang mga areas sa kanilang katawan na kung saan hindi sila komportable gaya ng kanilang private areas. Bawat pusa ay may kanya-kanyang preferences sa kung saan ang gusto at ayaw nilang parts para ipet sila. Pero narito ang mga kadalasang parte ng kanilang katawan na ayaw nilang pinapahawakan. Mainam din kung iiwasan mong kargahin at yakapin ang isang pusa, unless close ka sa pusang ito at alam mong na-e-enjoy niya ang mga ganitong actions. Ikaw ba bilang isang tagapag-alaga, anong mga areas ng katawan ng pusa mo ang gusto niyang pinipet mo? I-comment mo na yan sa ibaba. Yun lang po muna para sa video na ito. Don't forget to like, share, at subscribe for more cat updates. At bisitahin niyo din po ang ating official Facebook page. I put the link in the description of this video. Bye!